Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naging kaagapay ng OVP BARMM Satellite Office para sa Medical Assistance Program ang Mount of Blessings Hospital sa Libungan, Cotabato. Kung paano nakapagbigay ng pag-asa ang programa sa maraming taga-BARMM, alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Siyempre, we really know that the Vice President is really serious with her business on reaching even to the least, those who are really in hardship, lalo na sa mga yung magkasakit.
Ramdam ng medical doctor na si Dr. Wetzel mula sa Mount of Blessings Hospital sa Libungan, Cotabato ang malasakit ni Vice President Inday Sara Duterte para sa mga Pilipinong nangangailangan. At ito ang nagtulak sa kanila upang makipagtulungan sa tanggapan noong taong 2023 sa paghahatid ng libreng medical services sa mga Pilipinong walang kakayahan na magpagamot o di kaya'y magpakonsulta sa mga eksperto.
There's something sa Office of Vice President, we could feel the sincerity of the program. It's not for other reason, really to help. It really helped the low-income group kasi my hospital really, parang it's our personal passion namin ito na to help the needy, those who are sick. The honest way of helping the poor people.
Sa ngayon, patuloy sa paghahatid ng serbisyo ang ospital. Umaasa naman ang ospital at marami pa nating kababayan na maibalik pa ang Medical Assistance Program sa 10 satellite offices ng OVP, alang-alang na rin sa mga Pilipino. Mula dito sa Libungan, Cotabato, ako si Maribeth Adlawan. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Bangsamoro Doctors Hospital sa Cotabato City naging kaagapay ng OVP BARMM Satellite Office. Ang kanilang mensahe para sa pangalawang Pangulo, saksihan natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.